May bagong tensyon militar sa Gitnang Silangan habang nagpapadala ng tropa ang Ehipto sa Sinai, malapit sa hangganan ng Israel. At ito ay tungkol sa dos dosenang tangke at mabibigat na kagamitan. Ang punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay humiling na sa administrasyon ni Trump na bigyan ng pressure ang Ehipto upang bawasan nito ang kamakailang pagdagdag ng presensya ng militar sa Sinai Peninsula. Tiniyak ng Israel na ang mga hakbang ng Ehipto ay malalaking paglabag sa kanilang kasunduang pangkapayapaan sa Israel noong isang libo siyam na raan pitumpu't siyam na ginagarantiyahan ng Estados Unidos ng Amerika. Tiniyak naman ng Ehipto na nais lang nitong tiyakin ang kanilang seguridad laban sa mga Palestino na dahil sa labanan sa Gaza Strip ay maaaring tumawid sa kanilang hangganan at pumasok sa Ehipto. Sa kabuuan, kailangang agad na maunawaan ang sitwasyong ito. Ako si Alexi Pechii, ikadalawamput lima ng Setyembre ngayon sa kalendaryo. Bago tayo magsimula, gusto ko lang ipaalala. Sa YouTube channel na ito, araw-araw ay may lumalabas na ilang balita at mga analytical na kwento tungkol sa mga kaganapan sa buong mundo para lagi kayong updated sa lahat ng balita. Kaya inirerekomenda ko na mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link ay nasa description ng video. Doon kami naglalathala ng mga bagong balita agad. Kaya, ang punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay humiling na sa administrasyon ni Trump na magbigay ng pressure sa Egypt upang bawasan nito ang kamakailang pagdagdag ng presensya ng militar sa Sinai Peninsula. Sinasabi ng mga opisyal ng Israel na ang pagdagdag ng presensya ng militar ng Egypt sa Sinai ay naging isa pang mahalagang punto ng tensyon sa pagitan ng mga bansa habang nagpapatuloy ang digmaan sa Gaza. At noong kanilang pagkikita sa Jerusalem nitong Lunes, inilahad ni Netanyahu kay kalihim ng Estado ng Amerika na si Marco Rubio ang listahan ng mga aksyon ng panig ng Egypt sa Sinai, na ayon sa kanya ay malalaking paglabag ng Egypt sa kanilang kasunduang pangkapayapaan sa Israel noong isang libo siyam na raan pitumpu't siyam kung saan ang Amerika ang tagapamagitan. Pero ano nga ba ang naging dahilan ng mga reklamo na ito? Ang totoo niyan, ayon sa paliwanag sa Cairo, pinalakas ng Egypt ang presensya ng kanilang militar sa Sinai Peninsula na katabi ng Gaza Strip. Dahil sa takot na libu-libong residente ng Gaza Strip na tumatakas sa labanan ay baka makapasok sa kanilang teritoryo. Ngayon, sa mga social media, mula sa mga turista, marami nang lumalabas na mga video kung saan makikita talaga na sa disyerto ng Sinai Peninsula, nagdadala ang Egypt ng napakaraming kagamitang militar. Ngunit ang pagdagdag ng militar ng Ehipto sa peninsula ay maaaring magbanta sa kasunduang pangkapayapaan nila ng Israel dahil hindi pinapayagan ng kasunduan ang Cairo maglagay ng labis na sundalo at kagamitan sa hangganan. Israel at Ehipto, kaugnay nito, ay nag-organisa na ng mga kontak sa pagitan ng kanilang mga hukbong sandatahan at mga ahensya ng intelihensya upang talakayin ang sitwasyon sa Sinai at mga isyu ng seguridad. Isinagawa ang konsultasyon sa Cairo ayon sa hiling ng kinatawan ng gabinete ni Benjamin Netanyahu na napagkasunduan kasama ang administrasyon ni Pangulong Donald Trump. Nagprotesta ang Ehipto sa nalalapit na paglalagay ng communication tower na may video surveillance malapit sa kanilang teritoryo, habang naglabas ng pag-aalala ang Israel sa lumalaking panganib. Ayon sa mga ulat ng Intelligence Service ng Israel, nagsimula ang Cairo sa pagpapalawak ng kanilang military infrastructure sa lugar na ito, kabilang ang modernisasyon ng mga runway sa mga lokal na airbase at pagtatayo ng mga underground na komunikasyon na may dobleng gamit na pinaniniwalaan sa Israel na maaaring maging mga taguan ng mga missile. Narito ang kaunting kasaysayan. Matapos matalo sa anim na araw na digmaan, ang Ehipto ang unang Arabong bansa na opisyal na kumilala sa Israel. Noong panahong iyon, lumagda ang dalawang panig ng kasunduang pangkapayapaan noong isang libo siyam na raan pitumpu't siyam na nagsasaad na hindi maaaring magkaroon ang Ehipto ng walang limitasyong sundalo at kagamitang pandigma sa Sinai. Ito ay tungkol sa mga kasunduan sa Camp David na nilagdaan sa pamamagitan ng pamamagitan ng Amerikanong Pangulo na si Jimmy Carter. Itinatakda ng dokumento ang regulasyon sa paglalagay ng puwersa sa magkabilang hangganan. Bago ang kasunduan, naganap ang limang digmaan sa pagitan ng Israel at Ehipto. Itinakda nito na hanggang dalawampu't anim na libo lang na sundalong Ehipsyano ang pwedeng nasa Sinai Peninsula. At pinapayagan lamang ang paglalagay ng maliit na grupo ng mga kinatawan ng seguridad sa hangganan. Paminsan-minsan nilalabag ang mga patakaran sa magkabilang kasunduan, ngunit laging may kapwa pagsang-ayon. Halimbawa, kapag kailangang i-neutralize ng Ehipto ang mga grupong Islamiko na nagtangkang magtayo ng infrastruktura sa Sinai Peninsula, hindi tumutol ang Israel sa pagdagdag ng sundalong Ehiptohanon doon. Ngunit ang halos dalawang taong digmaan sa Gaza Strip ay labis na nagpahina ng tiwala sa pagitan ng mga bansa at sa lahat ng palatandaan ay nagtaas ng panganib ng mga sagupaan sa hangganan. Kamakailan ay itinanggi ng Cairo ang impormasyon tungkol sa pagpapalakas ng infrastrukturang militar sa Sinai Peninsula at ipinaliwanag ito sa ganitong paraan ayon sa kanila. Ang presensya ng mga sundalo sa Sinai ay pangunahing kailangan para sa proteksyon ng mga hangganan ng Ehipto, pagpigil sa mga teroristang aktibidad doon, at pagpigil sa mga gawain ng mga smuggler. Sinusunod pa rin ng Ehipto ang lahat ng probisyon ng kasunduang pangkapayapaan sa Israel. Dagdag pa, naniniwala ang pamunuan ng Ehipto na sinasadya ng Israel na itaboy ang mga sibilyan mula Gaza Strip papuntang Ehipto matapos magsimula ang digmaan.
Lalong pinatindi ng pahayag ni Donald Trump tungkol sa balak gawing Middle Eastern Riviera ang Gaza Strip ang mga pangambang ito. Sa Ehipto, tinataya nila na ang pag-atake ng Israel sa Gaza Strip ay maaaring magtulak sa hanggang isang milyong Palestino na lumipat patungo sa Sinai Peninsula. Kasama sa kanila ay maaaring may mga aktibong miyembro ng Hamas na susubukang magtayo ng mga posisyon ng putukan sa Sinai Peninsula. At hindi naman ito kailangan ng Ehipto. Kumbaga, laban dito kaya nagtatayo ng depensa ang hukbong sandatahan ng Ehipto doon ngayon. Ibig sabihin, magtatanggol sila laban sa mga Palestino na maaaring may mga militante ng Hamas sa kanilang hanay. Bukod pa rito, may isang kawili-wiling pangyayari matapos ang ikasyam ng Setyembre sa Qatar kung saan pinaslang ng Israel ang mga opisyal ng Hamas sa pamamagitan ng isang airstrike. Sa Cairo, natatakot silang sila ang isusunod ng Israel kung may Hamas militants doon. At may basehan ang mga pangambang ito ng Ehipto dahil opisyal na hindi lang nila tinanggap ang mga negosyador ng Hamas, kundi sa mga nakaraang taon ay nagbigay din sila ng kanlungan sa mga lider ng isa pang armadong grupo, ang Palestinian Islamic Jihad. Gamit ang diplomatikong channel, humiling ang Ehipto sa Estados Unidos at Israel ng garantiya na hindi gagamitin ang kanilang teritoryo sa susunod na operasyon. At dito mahalagang banggitin na pinalakas ng Ehipto ang seguridad ng mga lider ng Palestina sa Cairo matapos ang pag-atake ng Israel sa Qatar. Kakaiba ang lohika ng isang panig. Pinoprotektahan ng Ehipto ang ilang grupong Palestino sa kanilang teritoryo, pero sa kabilang banda, hindi naman talaga inilalantad ng pulisya ang mga ito ng teritoryo. Pero pangunahing pangamba ng Ehipto ay ang mga Palestino ay pupunta sa kanilang teritoryo. Sabi ng Lebanese Al-Akhbar, habang nagsisimula ang operasyong panlupa sa Gaza, may negosasyon sa pagitan ng Israel at Ehipto na tinutulungan ng United States. Kabilang dito ang ganap na pagsang-ayon ng Israel na akuin ang responsibilidad sa pagpigil sa pagtawid ng mga residente ng Gaza sa Rafah Crossing papunta sa teritoryo ng Sinai Peninsula. Ayan, sa prinsipyo, buod na yan ng tensyon. Maaaring suportahan sa salita ang Palestina, pero sa aktwal ay maglatag ng mga tangke at iba pang mabibigat na kagamitan laban sa mga Palestino para hindi sila, huwag naman sana, makalusot sa inyong teritoryo. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ilagay nyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Ingat kayo, paalam sa lahat.